Si Ben at Leo ay matalik na magkaibigan mula pagkabata. Lagi silang magkasama sa lahat ng pagkakataon, mula sa paglalaro hanggang sa paggawa ng mga proyekto sa paaralan. Isang araw, nagkaroon ng malaking kompetisyon sa eskwelahan kung saan kailangang magpakita ng galing sa sining. Si Leo ay mahusay sa pagpipinta, ngunit biglang nagkasakit ilang araw bago ang kompetisyon. Lumapit si Ben kay Leo at sinabing siya ang tatapos ng kanilang proyekto. Sa kabila ng kaba at kakulangan sa karanasan, buong pusong ginawa ni Ben ang lahat para matapos ang kanilang obra. Dumating ang araw ng kompetisyon at nagulat si Leo nang makita ang ginawa ni Ben. Kahit hindi ito perpekto, ramdam niya ang pagsisikap at pagmamahal ng kaibigan. Sa huli, hindi man sila nanalo, natutunan ni Leo na pahalagahan ang mga taong handang magsakripisyo para sa kanya. Ipinakita ni Ben na ang tunay na pagkakaibigan ay nakaugat sa pagmamalasakit at pasasalamat. Sa huli, natutunan ni Leo na pahalagahan ang kanyang kaibigan at ipinangakong babawi sa tamang panahon.